Grabe, ang daming trippers oh, unggoy oh, ayan oh.
Nakatago lang pala, no?
Ala.
Dami nila.
<laughs> Grabe yung mga unggoy na to.
Dami na. Oh. Yung mga mag-anak natin dito.
Ay, meron pang ano, may dala-dala pa yung isang anak.
Hi! Oh, lalaki oh. Ay, ito may anak. Ito oh, may anak siya oh.
Oo, oh, yun.
Hi, anak. Ay, hi, anak. Hi, nanay. Hala, bit-bit niya talaga yung anak niya oh.
Mm-hmm.
Grabe oh.
Pagka nagbigay ka pala, lalo kung may saging ka, no?
Oh.
Ah, gustong-gusto yan.
Ano?
Grabe oh.
Oh, batuhin natin, oh.
Ay, ang dami.
Oh. <laughs>
Uy,
Babalatan nila yan.
Oh, galing, oh.
ang laking loget mo ah.
Nagbabalat yan eh.
Oh.
Grabe, trippers. Ayan oh, malapit pa to. Ayan oh. Ando pala sila sa taas oh, ang dami nila. Grabe oh. Oh yan, <laughs> nag- nagintuan na sila kuya para ano, makapag-picture. Ay, picture, picture. Picture, picture, para may remember.
Ah, magpipicture din, magpipicture din yan ah.
<laughs> Ang cute nila, trippers. Ayun, ang dami oh, kumakain dun oh.
Oh, ayan, oh. Ayaw, otso, otso.
Hi. Ay, taba. Ang taba mo na. Oh, ito. Ito nagpapapicture oh.
<laughs> Ayun, sumayaw.
<laughs> Hala.
Dami nila, oh. Ayun, oh.
Hala, ayan na sila. Ayan na, naglalambaras pa sa taas. Ayun oh. <laughs> Grabe.
Hindi na pala pagkain, malabas eh, no?
Ayun, nasa taas pa oh. Ayun oh, nakalambitin. <laughs> Grabe. Hala, sige, maglambaras ka dyan.
Nakaabang sa pagdaan ng mga kontraktor.
<laughs>
Ano?
Ayun po, may nag-ano pa ron oh.
Oo.
Trippers ayun oh, grabe oh. Babain ko kaya?
Nag-aantay sa mga, <laughs> ah, pagtulungan ka dyan eh. <laughs>
<laughs> Grabe oh.
Oo, inaantay yung mga dumadaang kontraktor.
Ayun oh, tignan mo yung isa oh, may, may anak. Ayan oh.
Galing, oh.
Ayun oh, may anak oh.
Ano?
Grabe yung anak niya oh, nakalambitin lang sa kanya oh. Wow.
Igurot yung isa na yun, oh.
<laughs> Uy, <laughs> grabe oh.
Ah, ah, pulang-pula yung ngipin.
Naglilitrato din tuloy yung nasa likod natin.
Kaya nga. Ito oh, ito yung pansin-pansin dyan.
<laughs> Nakakatuwa.
Oo, grabe oh, tumatalon pa oh. Ayun oh.
Naantay ng mga kontraktor. <laughs> Eh, pulang-pula yung ngipin eh.
Kaya nga, nagnganganga yan.
Kaya nga, igurot yan.
Ayan, may daan na oh. May dadaan sakyan.
Ala!
Ha?
Yun oh, maganda sa alagaan, no?
Bye-bye. Thank you sa pagpicture. Thank you sa pagpicture.
Sino gusto sumama?
<laughs> Sama lahat yan.
Eh dito ah, nag ano na oh. Nagtambay na sila.
Saan? Ang dami nila dyan.
Ito, da, eh, nasa baba.
Ay, ayun. Ala, nakaano pa. Grabe to. Grabe makatambay itong mga to ah.
Mm-mm.
Lalalalalalala. Oh, diba, trippers, napakarami unggoy. So, buti na lang.
Nag-aantay ng mga kontraktor.
Lumayo-layo yung ano ko, itsura ko.
Oo, magpapasagasa ko eh.
<laughs>
<laughs> Ayaw tayo maalis.
Na checkpoint kami, trippers, ayun oh. Dami unggoy oh. Naglaro-laro na sila.
Ayun po. Oh.
<laughs> Ala, naglabaras na.
Di, ibigay mo yung pagkain mo.
Ala! <laughs> Ala, ala, ala. Ala, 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 laglag.
Di, maglapitan yan. <laughs>
Ala, pag nasagasaan ka dyan, baklang to. Ayun oh, ang ganda oh. Laki. <laughs> Ayun po, wala, nasa tuktok na trippers. Alright. Ay, mahulog ka dyan. Oh, parang koala oh. Ano, koala kayo? Mm, grabe ito mga ano na to. Oh. Bye-bye! Ay!
Ang dami oh.
Oh, bye-bye daw, sabi niya. <laughs> Nagkamot pa ng ulo.
No.
<laughs>
Siguro.
Nagmumuma.
Oh.
Nagmamoma siya oh.
Oo.
<laughs> Ang galing, saan niya nakuha yung moma niya?
<laughs>
Ang galing.
Malalaki, no?
Ang dami nila oh.
Ang dami pala nila dyan.
Grabe, ang dami pala nilang tambay dito, puro unggoy. Buti hindi ako tambay. <laughs>